Nakita natin si Marco, isang batang naglalaro sa loob ng kanyang bakuran. Sa isang sulok ay nakatago ang isang luma at marupok na bisikleta.
Hinugasan ni Marco at pinapakintab ang bisikleta pagkatapos nagsisimula siyang magbike at sa tuwing siya ay magbabayad ng atensyon, tila may kapangyarihan ang bisikletang iyon at lumilitaw ito sa kanyang imahinasyon. Sumakay sa bisikleta at naglalakbay sa paligid ng kanyang komunidad. Nakikita natin siya habang pumapalibot sa mga kalsada at nasisilayan ang ngiti sa kanyang mukha. Salamat sa pagbibigay liwanag sa aking araw, bisikleta. Bumabalik sa kanyang bahay, ngunit hindi na siya nag-iisa. Ang bisikleta ay hindi lamang isang sasakyan. Ito ay naging kasama na rin niya sa bawat paglalakbay. Ikaw na talaga ang aking mahiwagang kasangga, bisikleta.